naman mo ni, ikaw pa lang din eh. Hindi pa ako lulut. Direk tarin na ko yung ingay ng dalawa. Paano di ba eh? Kita mo, tay tay ni kita Wala na bang kumini ah? Wala papa papatutog. Oh nga kaya nga eh, kaya er, hindi din din ako eh. Hindi ko nga ma sobrang hindi ko pare. Eh. Nabibisit ako sa ginagawa niya, eh. sobrang ingay niya. Kumpira, pa Ano eh. eh. so, na eh. so, naman namin. Namin yung naaramdaman Sobrang ingay yung dalawa Sobrang ingay, ayaw na ingin ka naman. Baka pwedeng na naman Ha? Yung ginagawa naman yung namin. hindi Sige na, baka basuhin naman ano? okay. So motherfucking Eagle Double G Snoop no. Dogg Kaibigan, anong nasa isip mo? Kaya pa lang kasi dami kong ano oh Ay no! Problema mo? Mm -hmm. Ano bang ano mo? Ay no! Ano mo? Ah! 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 Oh! Ay no! Oh, Nakatilid yung puto eh! Ah! na! Akala ko kasi Baka kasi yung nasa isip ko eh! Ang dami puto eh! Ah! Gusto ah. ah. mo yung kamaputo rin sa asawa ko Kahit kanina pa ako tangali dito eh! Ah! Gagawa kasi! Ang iba yung narinig ko! Halimungin yung narinig ko, ko eh! Eh siyempre!